Pinakamagandang public market sa balat ng lupa. Ganito inilarawan ni Senator Imee Marcos ang newly built three-story Pampang Public Market sa siyudad ng Angeles na nagkakahalaga ng 400 million pesos. Ginanap ang inauguration at blessing ng state-of-the-art commercial hub ngayong Biyernes, November 29. Pinangunahan ito nina City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. at Congressman Carmelo John Lazatin II.
Nako, maganda siya at balita ko, hindi naman tataas ang upa. O malaking bagay yon. Pag gumanda ang palengke sa ibang lugar, eh, nagtataasan, nagdoble pa. Eh kaya napakaganda nito.
Makikita sa ground floor ang 200 stalls para sa dry goods, gayon din ang 50 stalls para sa mga karinderya sa side wing.
Hindi talaga magkakaroon ng traffic. Yan kasi ang nangyayari pag lumaki ang palengke. Pero ito, na-anticipate na at mukhang mall, social, may elevator. Yan ang gusto ko sa Kabalen. Laging social at bongga.
Batay sa project details, July 2025 ang target initial completion date ng Pampang Public Market. Ngunit ito ay napaaga ng ilang buwan. Sa kasalukuyan, finishing touches na lamang daw ang ginagawa upang ito'y tuluyan na makapagbigay serbisyo sa mga vendor at mamimili. Sa pamamagitan nito, masisiguro raw na mananatiling sentro ng trade and commerce ang syudad ng Angeles ayon kay Mayor Lazatin. Liana Canilao, CLTV 36 News.